Ilang bahagi po ng Mindanao nakaranas ng pagbaha dahil sa pag-ulan. Mga residente inilikas. Si Bel Custodio sa report.
Binaha ang mga bahay sa Bunawan, Davao City dahil sa pag-ulan. Mabilis na deploy ang Navy at Disaster Risk Response and Rescue Team. Inilikas ang mga residente sa tulong ng Navy truck at rubber boats. Pansamantalang nananatili sa evacuation center ang mga apektadong residente. Nagsagawa ng rescue operation ng Coast Guard Station ng Davao Oriental dahil sa pagbaha. Sa gitna ng malakas na ulan, nagpakalat ang rescue boats ang mga rescuer gamit ang truck ng munisipalidad ng Cateel. Kinakailangan pa ng bangka para mailikas sa mga residente sa Bislig, Surigao del Sur. Binuhat din ng Coast Guard ang ibang evacuees. Hanggang dibdib kasi ang lalim ng tubig sa mga bahay. 22 pamilya ang dinala sa evacuation center. Ayon sa PAGASA, shear line ang nagdudulot ng pag-ulan sa Mindanao. Ito ang salubungan ng malamig at mainit na hangin na nagdudulot ng pag-ulan. Bel Custodio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.